Ito naman ngayon, kami pababa. Galing kami doon sa taas sa sinukuang kapihan ng Arayat Forest, ano to dito?
Resort.
Resorts ng Rodriguez Forest Resorts.
Rodriguez Nature.
Apakaganda guys, sobra.
Rodriguez Nature.
Rodriguez Nature pala, hindi Resorts. <laughs> Ayun guys, oh, yun yung pinagdaanan namin doon guys. Tingnan nyo naman, yun oh, grabe. Yung nakikita nyo guys sa baba, ayun oh, mahulog ka dito, Diyos ko po, yari ang kalabasan mo. Oh, diba? Ayan na guys, nandito na kami. Pag nahulog ang cellphone mo, wala ka nang pupulutin pa. Kundi habulin mo, pababa. Kasi yung daanan natin guys, butas-butas, ayun oh, yung tulay na to. Nature nga talaga, kasi kahoy. Pero ginamitan nila ng bakal guys, kaya mayroon siyang nature cal. Ang tawag nito guys, nature car, cal. Bakal na may kahoy. Ayun. Diyos ko po, ayan na. Nandiyan na siya sa one hundred step guys. Diyos ko po, pababa. Paano na lang kaya itong mga tuhod nila? Papiko na to guys kanina. Pahuyad. Pababa na naman. Diyos ko po. Ayan na. Let's go. Tara. Samahan nyo naman kami guys sa pagbaba ng pababa. Baba ng pababa. Alright. Oh, the best. Ito guys, ang tinatawag ko dito guys is kuko pa lang ng gintong pakpak guys.
Unang agila.
Oh, kuko ng gintong pakpak pa lang to guys. Ayun no. Pupuntahan pa namin yung pakpak. Kasi sa kuko pa lang kami. Right. Samahan nyo naman kami guys. Right. Don't forget to subscribe PAPSKI Rock T V. Please subscribe and like and share and pindutin ang notification bell para kayo updated sa aking mga bagong vlog. Right. Let's go. Bababa, pababa, pababa. Ayun guys, napakahirap naman bumaba. Ay, hindi na pala mahirap pababa. Mas masarap bumaba kaysa paakyat. Kasi paakyat guys, yung tuhod mo parang napipiko. Alam mo yung piko, nayoyopi. Tapos ito naman guys, pababa is pahiyad nung konti yung ano mo, kasi pinipigilan mo baka mas musmod ka. Ito na guys yung bahay. Kung gusto niyo magtira dito guys, pwede kayo dito. Ayan. Mayroon dyan guys. one hundred thousand lang ata yung isang gabi.
<laughs> Grabe guys, oh, mga puno. Alright, uy, malapit na pala kami guys. Akala ko malayo pa lang. Diyos ko po. Andyan na pala. Tapos na namin guys. Inakyat yung two hundred forty steps.
Finish na tapos namin.
Wow.
three hundred nga ganun eh.
Diyos ko po. Napakaganda naman talaga dito sa lugar na to guys. Alright. Alright. Ayun oh.
two forty dito.
Alright. Ayun oh. Nakababa.
Uy, tapos na.
Yung sipon ko guys tumutulo na. Dahil sa pagod ata to.
Pero natanggal yung pagkapaus.
Alright, let's go.
Hope na! Hope!
Alright. Ano pa yun doon sa dulo? Ay, yung kalsada.
Yun yung kalsada.
Ito po yung kalsada guys, napakahirap akyatin. Kung hindi ka marunong mag-drive dyan, pabalik ka pababa. Diyos ko po. Kaya huwag ka nang umakyat dyan kung di mo kaya. Guys, diyan kami galing. Ay, tingnan mo naman. Grabe, sobrang taas dyan. Tingnan mo naman, two hundred steps yan guys. Let's go. Tara, samahan nyo kami pababa. Right. Woo! Alright, alright, alright. Let's go, let's go, let's go. Ito na guys, grabe, napakaganda naman talaga ng lugar na to. Nawawala ang pagod mo. Kasi sobrang ganda ng mga tanawin na puno. Puno nga lang, pero grabe naman puno na yan. Hindi mo kayang buhatin yan sa dami niyan. O, di ba? Akala mo guys, Baguio, yung pala. Arayat lang to. Di ba?
Alam mo na ako
Akala mo sa Baguio ka, pero Diyos ko po, punta lang pala kayo dito sa Arayat. Sa Sinukuan, Kapihan, dito lang yan sa Arayat. Hello, what's up? Alright.
Happy!
Happy ba kayo? Happy lang daw guys, kahit pagod na pagod na sila pagbaba. Tingnan nyo naman. Pero grabe, napakaganda kasi nilibre kami ni Madam. Ayan oh. Hi Madam Jen. Ang sponsor namin guys, siya yung naglibre sa aming fifty pesos na pag... Kaya ito na, nandito na kami sa parking lot. Ayun na guys, salamat naman sa pagsama nyo sa amin guys. Diyos ko po, ano, napakaganda naman talaga dito. Wala kang masabi kasi may nasabi ka na. <laughs> Yun lang masabi ko guys, wala kang masabi kasi may nasabi ka na. The best is the best talaga guys. Lugar na to. Kala mo function hall guys oh. Ah, diba? Meron silang ano dito guys, pag napatay ka, meron silang C R dyan. Ganyan guys, kumpleto pa rin sila guys, di ka nila pabayaan. Tingnan mo yung isa namin kasama, napa-C R daw siya. Ayun oh.
Hindi, pupunta na tayo doon.
Diyan ba dadaan? Hindi ah.
Hello, boss.
Hindi andyan ba ba yan? Doon yun.
five trese.
Alright.
fifty sampo. Sige, boss.
Ayun.
five trese, ha?
Yung kasama namin, may five trece daw siya.
Okay.
Sa waiting. Aro, Diyos ko po. Guys, napakaganda naman talaga dito sa lugar na to. Talagang hindi ka magsisi pag pumunta ka dito sa Sinukuan, Kapihan ng Arayat. It's the best. Sobra. Wow. Uy.
Yan na guys ang masabi ko sa inyo. Yan ang inakyat namin. Sobrang taas na guys. Tapos pababa naman kami. Tapos na kami bumaba. <laughs> Alright, tara. Let's go, boss. Salamat ah. Saan yung ano niyan?
Dito pa sir, diretso pa po sir.
Diretso na. Wala nang bayad doon. Oh, one fifty. Yan ang sinasabi ko. Ayun, aakyat yun guys yung sasakyan. Tingnan mo naman. O diba guys, sobrang ganda naman talaga dito. Yes, the best, the best talaga.
five thirteen.
Wow. Right. Galing na kami doon guys oh. Sa taas na yan. O tara, bye-bye na. God bless you all. Bye-bye. Bye, bye, bye. God bless. Bye.